Nagbukas ang pelikula sa Deadpool, Ryan Reynolds, na nabubuhay pagkatapos ng mga kaganapan ng Deadpool 2. Nagluluksa pa rin siya sa pagkamatay ni Vanessa, Morena Baccarin. Bagamat may mga pahiwatig na maaaring maibalik niya ito sa pamamagitan ng time travel technology na nakuha mula sa Cable, Josh Brolin. Nang ang Deadpool ay naghahanap ng paraan upang buhayin si Vanessa, nakilala niya si Wolverine, Hugh Jackman, mula sa ibang timeline. Si Wolverine, sa una ay nag-aalinlangan at nag-aatubili na makipagtulungan, sa kalaunan ay sumang-ayon na sumali sa Deadpool pagkatapos malaman ang isang mas malaking banta sa multiverse. Ang banta na ito ay nagmula sa isang bagong kontrabida na may kakayahang manipulahin ang oras at katotohanan, na nagbabantang sirain ang iba't ibang dimensyon upang makamit ang kanyang masasamang layunin. Ang Deadpool at Wolverine ay bumubuo ng isang koponan na binubuo ng mga luma at bagong karakter. Si Colossus, Stefan Kapičić, at Negasonic Teenage Warhead, Brianna Hildebrand, ay bumalik upang tulungan sila, kasama ang ilang mga sorpresang karakter mula sa iba pang mga pelikulang Marvel. Ang pangkat na ito ay dapat maglakbay sa iba't ibang dimensyon at timeline, humaharap sa iba't ibang mga hadlang at mga kaaway sa kanilang mga pagsisikap na pigilan ang kontrabida. Sa kanyang paglalakbay, dapat ding harapin ng Deadpool ang kanyang sariling panloob na mga salungatan, lalo na tungkol sa mga moral na desisyon na dapat niyang gawin upang iligtas ang multiverse at kung maaari niyang ibalik si Vanessa nang hindi isinakripisyo ang iba.
Ang mga pakikipag-ugnayan sa pagitan ng Deadpool at Wolverine ay nagdaragdag ng mga elemento ng komedya pati na rin ang drama, na may kakaibang chemistry sa pagitan nila na kadalasang puno ng pagtatalo at biro. Sa kasukdulan ng pelikula, nagtagumpay ang Deadpool at ang kanyang koponan sa pagsubaybay at pagharap sa kontrabida sa gitna ng multiverse. Isang epikong labanan ang naganap, kung saan dapat gamitin ng Deadpool ang lahat ng kanyang kakayahan upang iligtas ang iba't ibang nanganganib na mundo. Sa isang emosyonal na sandali, ang Deadpool sa wakas ay nakakuha ng pagkakataon na iligtas si Vanessa, ngunit sa isang mahusay na halaga. Ang pelikula ay nagsasara sa Deadpool na bumalik sa kanyang sariling mundo, na may mahahalagang aral tungkol sa sakripisyo at kahalagahan ng mga kaibigan. Habang si Vanessa ay maaaring hindi bumalik sa inaasahang paraan, tinatanggap ng Deadpool ang katotohanang ito sa kanyang karaniwang paraan, na puno ng katatawanan at optimismo. Buod ang Deadpool, na ginampanan ni Ryan Reynolds, ay nagbabalik na may bagong pakikipagsapalaran pagkatapos ng mga kaganapan sa nakaraang pelikula. Sa pelikulang ito, kailangang harapin ng Deadpool ang mga bago, mas malalaking hamon at mas malalakas na mga kaaway. Itinaas din ng kwento ang isyu ng multiverse, na nagdadala ng bago at lumang mga karakter mula sa iba't ibang timeline at dimensyon. Ang pangunahing karakter isa, Ryan Reynolds bilang Deadpool, Wade Wilson, pangunahing bida na may napakahusay na kakayahan sa pagpapagaling at natatanging katatawanan.
2. Hugh Jackman bilang Wolverine, Logan, isang pamilyar na karakter mula sa serye ng X-Men, na nagbabalik upang makipagtulungan sa Deadpool. 3. Morena Baccarin bilang Vanessa, ang kasintahan ni Wade Wilson na palaging pangunahing motibasyon ng Deadpool. 4. Stefan Capichet bilang Colossus, isang mutant na may katawan ng bakal na madalas na tumutulong sa Deadpool. 5. Brianna Hildebrand bilang Negasonic Teenage Warhead, isang batang mutant na may explosive powers. Mga mungkahi at kritiko mungkahi, 1. Balansehin ang katatawanan at aksyon. Tulad ng mga nakaraang pelikula, kailangang balansehin ng Deadpool 3 ang pagitan ng madilim na katatawanan at mga eksenang aksyon. Ito ay isa sa mga pangunahing atraksyon na nagpapanatili sa mga manunood na bumalik. 2. Pag-unlad ng karakter, bagamat mahalaga ang pagpapatawa at pagkilos, dapat ding isaalang-alang ang pagbuo ng karakter, lalo na sa pagtatatag ng dynamic sa pagitan ng Deadpool at ng iba pang mga karakter, gaya ni Wolverine. 3. Multiverse Exploration. Pinipigilan ang multiverse plot na maging masyadong komplikado, habang kawili-wili at nakakagulat pa rin sa audience. Mga kritiko, 1. Masyadong umaasa sa cameos. May mga alalahanin na ang pelikula ay maaaring masyadong umasa sa mga cameo mula sa iba pang mga karakter upang makaakit ng atensyon, na maaaring makagambala sa pangunahing kwento. 2. Mataas na inaasahan. Sa napakaraming inaasahan mula sa mga tagahanga, ang pelikula ay kailangang magsikap ng husto upang maabot ang mga inaasahan at hindi biguin ang mga manunood.
3. Labis na katatawanan, may panganib na ang signature humor ng Deadpool ay maaaring makaramdam ng labis kung hindi mapangasiwaan ng maayos, na maaaring mabawasan ang tensyon sa mahahalagang eksena. Conclusion: Nag-aalok ang Deadpool 3 ng isang pakikipagsapalaran na puno ng aksyon, katatawanan at malalim na emosyonal na mga sandali. Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga multiverse na elemento, ang pelikulang ito ay hindi lamang nagdaragdag ng bagong dimensyon sa kwento ngunit nagbibigay din ng espasyo para sa mas malalim na paggalugad ng mga karakter at dynamics. Ang lakas ng pelikulang ito ay nakasalalay sa kombinasyon ng nakamamanghang aksyon,
No, I can't. Yeah, 100.